ng ating Panginoon Jesucristo. Na ito po yung lingkod kay Kristo Jesus, Pastor Tumaka, Apostolic, Believers of Christ International. Ano sa lahat, nakapasalamat tayo sa Panginoon. Hallelujah, kahit na minuto lang po tayo sa ating live. Sisiyot na tayo ng oras at sa oras na ito, ating ipangaral ang salita ng Diyos tungkol po sa pangalan po ng Panginoon Jesucristo at ng Ama ay nasa noo ng mga angkan ni Israel. Na mga kapatid, napakahalaga po malaman po natin ang tungkol ng pangalan na ito na nakasulat po sa noo. Now, baka hindi natin alam ito, kailangan natin, mga kapatid, malaman na doon sa langit ang nagpupuri sa Panginoon at ang kasunod sa Kordero natin Panginoon Kristo, ang pangalan niya ay nasa noo. Now, ano po ang basihan? Ano po ang katibayan, mga kapatid, na masulat na po ang pangalan ng Panginoon sa ating noo? Kasi hindi pwede na umaasa tayo ng paraiso. Ito, mga kapatid, ay natin alam kung ano po ang proseso, ano po ang gagawin natin. Now, sa lahat ng mga viewers natin ngayon dito sa YouTube channel, sa Facebook, shout out no, sa lahat. Ang may kapayapaan at habag, biyaya Diyos sa atin po sa magitan ng ating Panginoon Kristo. Mga kapatid, sa Ezekiel po, mga kapatid, ay talagang may lalaki po na nakadamit ng tintero mapunta sa Jerusalem upang maglagay ng tanda sa noo. Na siguro mga kapatid natin alam itong nakasulat sa Biblia, ganito po, na doon sa langit, nakasunod po sa kordero ang mga lahi ni Jacob o Israel, 144,000. Na mga kapatid, ito po, na pagkatapos ng 666, ayon po sa Revelation chapter 13, verse 1 up to 18, din ating key verse sa chapter 14, verse 1. Now, ito po ay nakita po ni Apostol Juan na nakasunod doon sa Sion, doon sa bundok na banal. Ito po ang paraiso ng Diyos, na nakasunod sa kanya ang mga angkan ni Israel kung Jacob, 144,000. Na ito mga kapatid, ito lang talaga ang karami po ang makasulod, makapasok po sa kanilang langit. Hindi po 144,000 lang. Ito po ang pangunahan po, pangunahin na lahi ni Jacob, 144,000, pero hindi po sila, mga kapatid, na nakipagtalik, no, sa mga babae.
Special po itong 144,000. Talagang ito po ay pinili ng Panginoon para po sa pangunahing bunga. Kung ito po ay makapunta ng langit, na po sila ang nakasunod sa Kordero. Na, pero ang pangalan po ng Kordero at ang pangalan ng Ama nasa kanilang noo. Na mga kapatid, ito po ang ating hallelujah pag-aralan. Dahil po, kahit minuto lang po ito, pero napakahalaga po mga kapatid na malaman natin na ito talaga ay nakasulat sa Revelation in chapter 14 in verse 1. Ang sabi dito, sa pagkatapos na nakita po ni Apostol Juan, ito talaga ang nakasunod sa ating Panginoon Kristo sa bundok ng Sion. Kasama niya ang 144,000 ng mga tao na nakasulat sa noo nila ang pangalan ng tupa at ang pangalan ng Ama. Now, mga kapatid, siguro ang tagal na po natin na nanampalataya at saka may sinasamahan po tayong relihiyon kung nagtuturo sa atin. Alam ba natin ito? Kasi hindi pwede mga kapatid na umaasa lang po tayo. At sabi natin Kristiyano po tayo, natin alam kung ano po ang paraan, paano natin mapatunayan na talaga makasama tayo, no, sa kaharian ng ating Panginoon. Ma-shout out, no, sa ating mga viewers ngayon. Minuto lang po tayo, pero kailangan natin ito mapahayag po sa buong sanlibutan sa pamamagitan natin live ngayon. Eh, para po, hallelujah, malaman natin ang ating kalagayan. Now, sa Biblia po, pinatunayan po, itong 144,000, hindi po ito nakipagtalik, no, sa mga babae. So, ibig nito si, mga lalaki lahat ito. Walang babae dito. Kasi ito po ay sinabi Biblia na hindi nakipagtalik. Hallelujah. Dito ang sinasabi po, hallelujah, ng Biblia. Kasi hindi po ito, mga kapatid, sila lang ang makapasok sa langit, 144,000. Ito po ang mga lalaki, 144,000 na lahi ni Jacob, mga kapatid, na hindi pa nakipagtalik. Pakinggan natin sa verse 2 up to 5. Mga kapatid. Ganito po.
Nakarinig ako ng ingay mula sa langit na parang lagaslas ng talon ng dalugdog ng malakas na kulog. At para ring tugtugan ng mga manunugtog na alpa. Verse 3, ang 144,000 katao ay umaawit sa harap ng trono ng apat na buhay na nilalang at ang mga namumuno bago ang kanilang awit. At wala nakakaalam maliban sa kanila na 104,000 na tinubos mula sa mundo. So ito po, mga kapatid, ang nakita ni Apostol sa langit, nagpupuri na doon sa trono ng Diyos. Then, sa verse 4, sila ang mga lalaking hindi sumiping sa mga babae at hindi nag-asawa. Sumunod sila sa tupa kahit saan siya papunta. Tinubos sila mula sa mga tao upang maging unang handog sa Diyos at sa tupa. Ito mga kapatid, bago na parito ang Panginoon Kristo, tandaan po natin na talagang nagmula po siya sa lahi ni Huda. Na si Huda po, nakasulat din dito, 12,000 ang lahi ni Huda na tinatakan. Tinatakan po ang noo. Doon si Panginoon Kristo, mga kapatid, nandiyan po sa lahi ni Huda. Siya po ay galing sa lahi ni Huda na angkan ni David. Now, kasama po, kasi ang pinakauna po na tumanggap ng pangalan na Jesus, ito pong silang ni Maria, ang ating Panginoon Kristo. Ito mga kapatid, na talagang pinatunayan ng Biblia na ang Panginoon Kristo nagmula sa lahi ni Huda ayon po sa Hebreo in chapter 7 in verse 14 na talagang nagmula siya sa lahi ni Huda. Na si Huda, anak po siya ni Jacob. Din si Huda, 12,000 po ang natatakan ang noo. Din pinakauna po si Kristo na parito po ang anak ng Diyos na isinilang po ni Maria, ay siya nagdala po ng pangalan Jesus. Then, pagkatapos po ng ilan taon, na siya talaga ay nag-umpisa na pong nangaral. Pagdating niya ng 30 years old, talagang nangaral na po siya. At ang pinatunayan din na si Kristo po anak ng Diyos, ang pangalan talaga niya ay Christ. Pero bakit Jesus ang dala niya? Dahil po yung pangalan na Jesus, na pangalan ng Ama, na sa anak, at ang pangalan ng anak ay Christ, yun talaga ang dapat natin malaman na after baptized, tataknoon natin yan at kapatawaran na ating kasalanan. Na marami po ang nag-aral ng Biblia, pero malalim po ito na hiwaga, mga kapatid.
Malalim po na hiwaga ito, na ito pala ang bautismo tanggap natin. Yan pala sinabi ni Apostol Pedro at tatanggapin yung pinagkaloob ng Espiritu Santo. Kasi Espiritu Santo yun po ang Diyos. Now, ang bautismo talaga, Jesus Christ, hindi natin alam. Akala natin kapatawaran lang po ng ating kasalanan. Tatak pala, yung sabi ni na regalo na Espiritu Santo, yun po ang pangalan, tatak noo pala natin yon. Kasi sa langit talaga nakita, ang tatak ng mga naging, sabi natin, tagasunod niya doon sa langit, doon sa Sion, ay talagang ang pangalan niya nasa noo. Now, siya po ang pinakauna, nakauna kasi siya ang nakauna. So, kasama siya sa bilang doon, kasi siya ang nakauna, ang kordero. At nakasunod sa kanya, ang pangalan niya nasa noo nila. So, tandaan po natin, ang pinakaunang tumanggap ng pangalan Jesus, ito ay silang ni Maria na nagmula po sa angkan ni Huda. Now, sa angkan ni Huda, ito mga kapatid, biblically natin ito. Atras tayo sa Pahayag chapter 7 in verse 4, no? Up to 8. Ayon sa narinig ko, 144,000 ang lahat na tinatakan mula sa lahi ni Israel. Verse 5, 12,000 mula sa lahi ni Huda. So si Panginoon Kristo po sa lahi ni Huda. 12,000 mula sa lahi ni Ruben, and 12,000 mula sa lahi ni Gad, 12,000 sa lahi ni Aser, 12,000 sa lahi ni Neptali, 12,000 sa lahi ni Manase, 12,000 sa lahi ni Simeon, 12,000 sa lahi ni Levi, 12,000 sa lahi ni Issachar, 12,000 sa lahi ni Zabulon, and 12,000 sa lahi ni Jose, 12,000 sa lahi ni Benjamin. Na si Benjamin po, nagmula po si Apostol Pablo. Si Apostol Pedro nagmula sa lahi ni Levi. Na mga kapatid, ito po ang angkan ni Israel na ito po, ang mga anak po ito ni Jacob na tinatawag Israel, 144,000. Now, si Kristo po, nagmula sa lahi ni Huda. So ayon po sa Hebreo, na sabi ni Apostol Pablo, hindi sinulat ni Moises na si Kristo pala nagmula sa lahi ni Huda. So, siya po ang pinakaunang tumanggap ng pangalan Jesus dito sa lupa. At ito po tinawag siya Jesus Christ. Siya po ang unang nagdala. So kasi kasama siya dito sa tatak niya ito, kasama siya dito sa 144,000 sa lahi ni Huda. So confirm po, kasi si Kristo po ang pinakaunang tumanggap ng Jesus pagkatapos ng 8 araw na siya isinilang. Dito po nakasulat ito sa Lucas chapter 2 verse 21. So kaya mga kapatid, napakahalaga po ito na sana po itong bautismo talaga na pinapangaral natin sa pangalan ni Jesucristo, sana po maniwala po tayo dito na hindi pala ito pangkaraniwang o hindi natin kapatawaran na ito ng kasalanan, kundi ito po ay may regalo na Espiritu Santo na ito po ang pangalan Jesus.
So, regalo mga kapatid, tatak ito sa noo pala natin. Isang palatandaan sa araw ng pagligtas. Yan pinakasulat sa Ephesians chapter 4 verse 30, pagpighatian ng Espiritu Santo na tatak sa inyo sa araw ng pagliligtas. So yun pala, Espiritu Santo, sabi ni Pedro, at tanggapin niyo ang pinagkaloob ng Espiritu Santo, tatak noo pala yun natin sa mga bautismado. So kaya pala, bakit magpabautismo tayo? Kasi yung bautismo na yan, kapatawaran ng kasalanan, at lahat ng napatawad, may tatak. May tatak po, palatandaan na ito talaga ay tanda ng pagliligtas. Dito sa Ephesians chapter 4, kapatid, chapter 4 and verse 30, basahin natin ito ha. Para malaman natin, sapagkat sinabi na tanda, sa noo lang po nakalagay yung tanda. Hindi po sa balikat, kung sa kamay. Ang tanda po nito sa noo po natin. Ito po ang pangalan po ng ating Panginoon Kristo. Kaya dapat pala magpabautismo tayo sapagkat hindi lang kapatawaran pala ang bautismo na Panginoon Kristo, kundi tanda pala ito sa ating noo din. Ang pangalan na ito, doon sa langit talaga, confirm na po na nakasunod doon ang mga tao na may tatak sa noo sa pangalan po ng ating Panginoon Kristo. Kasi sinabi doon, pangalan ng Kordero at ang pangalan ng Ama. Alam natin ang pangalan ng Ama ay Jesus, ayon po sa Biblia, at ang pangalan po ng Anak Christ lang talaga. So bakit po dinala po ang Jesus? Sapagkat pangalan po yun ng Ama. So kaya po talaga, pag tinanggap natin ang bautismo sa pangalan ng Panginoon Kristo, so confirm po na napatawad tayo sa ating mga kasalanan ayon po sa Acts 2:38, na magsisi kayo at magpabautismo kayo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo upang mapatawad ang inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang ipagkaloob ng Espiritu Santo. So yun na po. Kasi ang salita ng Diyos, ito po Espiritu. Ang Espiritu Santo, yun po ang Panginoon. So pati pala yung after baptized, natapos na nabautismuhan, tatak noon natin pala yung tanda. Tanda po ng pangalan ng Jesus nasa noo natin. Malalim po ito na hiwaga, mga kapatid. Akala siguro natin na itong bautismo talaga nasa pangalan ni Kristo, ito po ngayon ay parang napastangan po ng sanlibutan. Parang hindi po ito mahalaga ang bautismo. Kasi may nangaral po ng bautismo, wala daw, hindi ito kasali ng kaligtasan. So may nangaral po na sumampalataya ka lang, ligtas ka na. So may iba po yan sa mga apostol, mga kapatid, hindi po yan mga totoong sugo ng Diyos dahil ang bautismo talaga kasama ng kaligtasan. Ayon po sa nakasulat sa Marcos chapter 16 verse 16, "He who believe it is baptized will be saved." So hindi pwedeng sabihin natin sumampalataya ka lang na walang bautismo, ligtas ka. Kasi ang sabi ni Marcos, "He who believe it is baptized will be saved." So hindi pwede magsabi ng iba ngayon, "Pastor, sumampalataya lang tayo, ligtas na." Ganun po ang interpretation ng ibang mga pastor. Pero mga kapatid, mag-ingat po tayo. Sayang naman.
Sayang po ang panahon na binigay ng Diyos sa atin na ito po ay hindi natin mapakinabangan. Kaya ano pang hintayin natin? Magpabautismo na po tayo sa pangalan ng ating Panginoong Kristo dahil kapatawaran ito at tanda pala sa ating noo. Kasi hindi pwede makapasok sa langit, mga kapatid, hindi nag-iisa na po sa pangalan po ng ating Panginoong Kristo. So ito pong araw ng pagliligtas, inaasahan po natin ito, inasahan natin at sana po makasama tayo sa muling pagkabuhay. Pero mga kapatid, dapat mag-ingat po tayo. Sana po na itong ating paglilingkod sa Panginoon, ito pananampalataya natin, may basihan po ito. Ibaga po, umaasa na po tayo pagdating ng bandang huli, kapahamakan pala ating mapuntahan. Sapagkat ang sulat ni Haring Solomon in the book of Proverbs chapter 14 verse 12, may daan sa tao daw matuwid na daan. Sabihin natin kung may relihiyon tayo, may alam tayo sa ng Diyos, pero ang dulo pala kamatayan. Bakit po? Kasi minsan po umasa na po tayo sa relihiyon, ating natutunan, pero natin alam ang buo, no? Kabuuhan. Kailangan natin kabuuhan talaga ng impormasyon sa Biblia. Hindi tulad na iba, sumampalataya ka lang, ligtas ka na. So wala pong aral na ganun. So may sabi na San Pablo na kung totoo pananampalataya, ligtas kayo, pero hindi po natapos doon. Kasi pananampalataya, pinatunayan ng gawa. So meaning to say na kung dapat natin malaman kung tama na ba itong pananampalataya natin. Wala na pang kulang ito. Iba ka po tulad ng iba, grace lang talaga ang kaligtasan. Ito ibigay lang talaga ng Panginoon. Pero natin alam kung ano ang kahulugan ng grace, pagpapala. Ang kahulugan ng pagpapala, nagtuturo ito sa pagtalikod sa makamundong pagnanasa. So meaning to say, hindi na sumampalataya ka lang, nandiyan pa rin ang pagnanasa mo sa sanlibutan na ito. At saka hindi makadiyos at hindi matuwid. Hindi pwede po. Kahit may pananampalataya ka pero hindi naman matuwid ang pamuhay mo, hindi ka pa rin maligtas. Kaya nga ang lahat sumampalataya po, binautismo kagad ng mga apostol. Kasi si Marcos, hindi pwede magkasalungat ang sulat ni Marcos. Ang sumampalataya at mabautismo at maliligtas. So ang iba ngayon, pag sumampalataya ka lang, ligtas ka na, so huwag tayo maniwala diyan. Hindi po tama na aral yun. No? Hindi tama na aral yun na sumampalataya ka lang, ligtas ka na. Kasi ang pananampalataya, sinasamahan talaga ng mabuting gawa. Mabuting gawa ang sinabi po ng Biblia. Kaya nga si Apostol Santiago, Santiago 1, mga kapatid, ito po, pakinggan natin ang Biblia sa Santiago 1:22. Na mga kapatid, hindi lang tagapakinig tayo, kundi gawin natin. Ngayon, kung nakinig tayo ng salita ng Diyos, sumampalataya tayo nga, pero walang gawa. Di ba? So kung walang gawa, dinaya natin ang sarili po natin. Ang sabi sa Santiago sa 1:22, mga kapatid, hindi lang tagapakinig tayo, kundi gawin natin. Pero ngayon ang iba, wala nang gawa. Sumampalataya ka lang. So, salungat po.
Hindi po ganun ang aral ng mga apostolis, mga kapatid. Kasi kung ganun pong aral, eh walang kabuluhan ang pagparito ng Panginoon, walang aral. Kasi kung kahit na kung nakinig ka ng aral, oh, dahil na sinabi ng iba, sumampalataya ka lang, ligtas ka na. So, ang aral, pinapakinggan. Pag hindi mo gawin yon, doon ka lang sa pananampalataya, so hindi ka talaga maligtas. Kasi ang ginawa ng Diyos na matuwid, yung gumagawa, hindi nakikinig. Maliwanag po yan sa Roma 2:13. So kaya mga kapatid, dapat malaman natin ito. Napakahalaga po ito, magpabautismo tayo sa pangalan ng Panginoon Kristo para mapatawad tayo sa ating mga kasalanan at tatanggapin natin ang pagkaloob ng Espiritu Santo. Yun na po ang tatak noon natin. Kasi yun talaga ang utos niya sa Matthew 28:19 na magpupuntahan ninyo ang lahat ng lahi. Lahat ha, lahat ng lahi sa buong bansa. Turuan niyo sila at bautismuhan sila sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. So yun talaga, bakit po na yun ang utos para po pag mabautismo tayo sa pangalan ni Kristo, kasama na palang Espiritu Santo. Kasi kasama po yan sa utos ng Panginoon. Now ngayon talaga marami pong nangaral ng Biblia, pero kung ibis natin sa mga pagpapaunawa ng mga apostol, may kaibahan po. Kaya nga ayaw ng Diyos talaga na iligaw tayo ng sanlibutan. Ito pong karunungan natin, karunungan ko ito na sa aking sarili, ito ibigay ng Diyos sa akin at nais ng Panginoon na hindi lang ako po ang nakakaalam ng katotohanan na ito. Sana tayong lahat makakaalam dito. So kung ano mang relihiyon natin ngayon, hindi ko naman sinabi na mali ang relihiyon mo, yung aral lang ating dapat malaman kung dapat man natin sundin o ito ba talaga ang kalooban ng Espiritu Santo. Kaya si Apostol Juan sinabi sa 1 John chapter 4 verse 1 na subukin ninyo ang bawat espiritu. Paano subukan natin? Makinig tayo. Hindi kay relihiyon mo lang pakinggan mo, yung tagapagturo mo lang pakinggan mo. Paano subukan mo yung mga espiritu sa sanlibutan ngayon nagtuturo, ito ba sa Panginoon? Sa Apostol Juan sabi dito, 1 John chapter 4 verse 1, na subukin ninyo ang bawat espiritu. No? Kaya paano subukan natin? Makinig tayo. Anong kaibahan na napakinggan mo sa iyong tagapagturo? Anong kaibahan na napakinggan mo ngayon? So dapat ibis natin yan sa Biblia. Eh bakit ganun po ang aral? Kailangan natin saliksikin ang Biblia. Baka may nakulangan. Kaya nga, ang dyablo, Biblia ang ginagamit para manampalataya tayo na siya isugo ng Diyos. Pero kung basahin ang Biblia, binabaluktot na pala ang katotohanan. Kaya mag-ingat po tayo mga kapatid.
Ayaw ng Panginoon na mapahamak po tayo. Mahal na mahal tayo ng Diyos. Kaya ayaw ng Panginoon, umaasa tayo ng kaligtasan, pero ang ating sinusunod na aral, malayo po sa katotohanan. Kailangan natin ang katotohanan dahil ang katotohanan papalaya sa atin. Ibig sabihin, kung alam mo na ang katotohanan, kahit ano pang relihiyon na mag-aakit o mag-aral sa atin, hindi po tayo nila maligaw. Hindi po tayo maakit, maengganyo man, dahil po ang katotohanan nasa atin. Pero kung sa atin ang katotohanan, baka sa susunod na buwan, ibang relihiyon mo naman, sunod na ibang relihiyon mo naman. Pero habang tayo nasa katotohanan, kahit anong gawin ng sanlibutan, kahit anong gawin ng diablo, hindi po tayo maligaw. Kasi ang katotohanan talaga nagpapalaya na po sa atin. No? Kaya kahit ano pong gawin ng diablo, mahirap na tayo iligaw, mahirap na tayo akitin, mahirap tayo turuan ng mali. Kasi alam na po natin ang katotohanan. Ito palang bautismo, kailangan natin ito mga kapatid. Napakahalaga po ito. Kasi yung dugo niya at saka tubig, pangtatak mo yun, mga kapatid. Doon sa taas ng cross, sinaksak ang takiliran, tubig at dugo, takiliran. Sa sulat ni Ezekiel sa 9:3-4, na yung lalaki na nakadamit na tintero, papunta na Jerusalem, may tintero sa takiliran. Nang saksakin ng kawal ang takiliran ng Panginoon Kristo sa John 19:34, lumabas ang tubig at dugo. Pero sabi ni Ezekiel, yung tintero sa takiliran, pangtatak noo. Now, ano lumabas sa tubig? Dugo. Ang dugo nagpapatawad, ang tubig naglarawan ng bautismo. Kaya yun pala, pag bautismado na tayo at napatawad ating kasalanan, tatak noo natin din yung dugo at tubig. Pantatak yun. Si Ezekiel po sumulat dito, dito magtapos mga kapatid, sapagkat may lakad pa po tayo. Pakinggan natin si Ezekiel dito po sulat sa 9:3-4. Ito po. Ang sabi dito, mula noon, ang kapangyarihan ng Diyos na Israel ay nasa itaas ng kerubin sa loob ng templo. Ngayon umalis roon at lumapit na po sa pintuan ng templo. Kasi pagkamatay ng Panginoon, nahati po ang tabil. No? Pagkamatay ng Panginoon, nahati ang tabil. So ito na po. Dati po, doon po sa pangalawang tabil, ang banal na dako. Walang makapasok doon. Kaya ngayon, sabi ni Ezekiel, lumipat na sa pintuan. Bakit? Open na po. Sa pagkamatay ni Kristo, na open na po ang tabil na yon, nahati po ang tabil. Now, sabi dito, ngayon, pagkatapos tinawag ng Panginoon ang taong nakadamit ng linin at may panulat sa kanyang baywang.
Takiliran, baywang. Ito, sa verse 4. At sinabi niya, libutin mo ang buong lungsod ng Jerusalem at tatakan mo ang noo ng mga taong nagbubugtong hininga kung dalamhati dahil sa kasuklam-suklam na gawa nila. Na ito po talaga, itong mga tinatakan sa noo, mga lingkod ito ng Panginoon. Mga lingkod. Kasi ang sabi po sa Pahayag chapter 7 in verse 3, huwag pinsalain ang lupa, dagat at mga punong kahoy hanggat hindi matatakan sa noo ang mga lingkod ng Panginoon. Ito nagbubugtong hininga, dalamhati, tayo po itong mga lingkod. Pero bago babalik ang Panginoon, kailangan may tatak na ang noo natin. Na maraming lingkod ngayon ng Panginoon, wala pang tatak sa noo. Ang ibig sabihin, maraming pastor, maraming Christian nag-angkin, wala pagbautismo sa pangalan ni Jesus. Pero naglingkod sila sa Panginoon. Kaya sabi po sa Pahayag chapter 7 verse 3, huwag niyong pinsalain ang dagat, punong kahoy, at ang lupa, hanggat hindi matatakan sa noo ang mga lingkod ng Panginoon. So maraming lingkod ngayon, pastor. Maraming mga Christian ngayon nag-angkin ng Christian, wala pa silang bautismo. Kaya ito mga kapatid, pinaparating ito ng Panginoon sa atin para tayo talaga ay kailangan natin malaman, mabautismohan tayo sa pangalan ng Panginoon Jesucristo. Kahit anong relihiyon mo, kapatid, hindi ko sinasabi na magpasakop sa Believers for Christ. Hindi lang po ako mga kapatid ang nagbautismo sa pangalan po ng Panginoon Jesucristo. Marami po ang mga lingkod ng Panginoon na nakakaalam ng katotohanan bakit itong bautismo na dapat natin tanggapin in the name of Jesus Christ dahil po ito pangtatak noo at nagpapatawad na ating kasalanan. Ulitin ko po, dito po sa Biblia mga kapatid, itong tao nakadapit ng linen, may pangtatak sa takiliran. Now, punta natin andyan para mapakinggan po ninyo sa John 19:34. O, ito po is context po natin. John 19:34. Na dito po, ang sabi, may panulat sa kanyang baywang, sa takiliran. Panulat. Ito, pakinggan natin sa 1934. Ito po yung context po na ating binabasa. Dito tayo magtapos. Sa halip sinaksak ng sibat ang takiliran ni Jesus, biglang dumaloy ang dugo at tubig. Ito pong dugo at tubig na dumaloy, pantatak mo natin ito. So meaning, ang dugo nagpapatawad, ang tubig larawan ng bautismo. Doon pala tayo matatakan pag nabautismohan na po tayo. Ito po, malalim po ito na hiwaga mga kapatid. Sana po maunawaan po natin. So pasensya lang po kasi ito lang po tayo sapagkat meron tayong lakad. Salamat po sa lahat ng viewers natin ngayon sa YouTube channel, sa Facebook, shout out sa mga viewers natin. So I'm very sorry, di po tayo makapag-support sa ating mga viewers ngayon sa YouTube channel, sa Facebook.
Salamat po sa inyong lahat na mga supporter natin at naging tagasunod natin, taga-subaybay sa ating mga live. Pagpalain po kayo ng Panginoon sa inyong pamumuhay. Maraming maraming salamat po sa inyong oras sa hapon na ito. Sana po maunawaan po natin, kailangan natin magpabautismo sa pangalan ni Jesucristo. Ngayon kung bautismado kayo sa pangalan ng Ama, Anak, Espiritu, pwede pa kayo magpa-rebaptize sa pangalan ni Jesucristo. Ngayon kung yung samahan ninyo ibang bautismo, umalis na kayo diyan. Hindi po tama ang aral yun. Tinuturo na binautismo kayo ng Father, Son, Holy Spirit. Kasi ang totoong bautismo, in the name of Jesus Christ. Hanapin ninyo yung mga mangaral ng Panginoon na ang bautismo in the name of Jesus Christ, dahil bautismo na apostolis yan, diyan tayo dapat magkakaisa sa bautismo na yan para matatakan ang noo natin sa pangalan ng ating Panginoon Jesucristo. So mga kapatid, salamat po. Ito lang po ako. At naway pagpalain tayo ng Panginoon Diyos Ama. Sana sumasa atin ang kapayapaan, habag, biyaya ng Diyos mula sa ating Panginoon Jesucristo. Ito po yung lingkod kay Kristo Jesus. Pastor Lito Maca, Apostolic Believers of Christ International, sabi sa bawat isa, the grace of our Jesus Christ be with us. Amen. Bye-bye. I love you all. Sila po may lakad.